Totoo bang walang kwenta ang mga rebulto ng Iglesia Katolika? Isa sa mga walang kamatayang paninira ng mga Protestante sa Iglesia Katolika ay ang patungkol sa sacred images. Hindi magiging kumpleto ang pagiging Protestante nila kung di sila maninira sa Iglesia Katolika patungkol sa mga sacred images. At dahil sa gigil na gigil sila sa mga sacred images ng ating simbahan, isa sa mga kanilang bintang ay walang kwenta ang mga rebulto ng Iglesia Katolika. Maririnig o mapapanood natin ang mga ganitong mensahe na sinasabi ng mga Protestante sa mga plaza, kanilang simbahan, at pati na rin sa kanilang mga social media accounts. At dahil sa isang bintang ito sa ating simbahan, malaki ang posibilidad na ang karamihang naninira sa atin ay ignorante sa mga opisyal na katuruan ng ating simbahan. Ngayon ang tanong is, ano ang dapat nating malaman bilang mga Katoliko patungkol dito? Sa lumang tipan pa lang, makakabasa na tayo ng mga sacred images na ginagamit sa pagsamba ng mga Israelita nung araw. Nagpatayo si Haring Solomon ng isang templo at ang loob nito ay isang sangtuwaryo na kung tawagin ay dakong kabanal-banalan. At sa loob naman ng dakong kabanal-banalan, dalawang imahe ng kerubin na nililok mula sa kahoy na olibo at binalutan ng ginto ang bawat isa. Ang mga ito ay binibigyan nila ng mataas sa pagpapahalaga dahil ito ay sagradong bagay na nasa sagradong lugar na may malaking papel sa pagsamba nila sa Diyos. Hindi ito magugustuhan ng ibang mga Protestante dahil makakakita sila ng mga imahe at rebulto hindi lang sa dakong kabanal-banalan, bagkus pati na rin sa mga dingding ng templo ni Haring Solomon. Kung ang mga ito ay mahalaga at may silbi sa mga Hudyo, ganon din naman sa ating mga Katoliko na mahalaga at may silbi ang mga sacred images ng ating simbahan. Kaya naman napaka-double standard sa ibang mga Protestante na mayroon silang mga imahe o rebulto ng kanilang mga pastor o pastora at applicable pa daw sa kanila. Pero pagdating sa Iglesia Katolika, bukod sa bawal na, sa demonyo pa. Yes, ipinagbabawal ng Diyos ang larawang inanyoan o mga Diyos-Diyosan at ito mismo ang itinuturo sa atin ng Katesismo ng Iglesia Katolika twenty-one twenty-nine. Ngunit dapat din naman natin malaman na ang Diyos din mismo ang nagutos o nagpahintulot na gumawa ng mga sacred images at iyon ang itinuturo sa atin ng Biblia at ng Katesismo ng Iglesia Katolika twenty-one thirty. Hindi kailanman magiging guilty ang Iglesia Katolika o tayong mga Katoliko sa bintang na sumasamba tayo sa Diyos-Diyosan. Dahil alam natin na ang dangal na ating ipinapatungkol sa mga sagradong imahen ay isang paggalang o veneration at hindi isang pagsamba na nakaukol lamang sa Diyos. Ang mga sagradong imahe ay may malaking silbi sa ating mga Katoliko. Ito ay ang pagpapaalala sa atin ng kanilang mga kabanalan nung sila ay nabubuhay pa at ang kanilang kabanalan na maaari nilang gawin sa ating mga nabubuhay pa Lalo pat ang mga santong nire-representa ng mga sagradong imahe ay nasa langit na kapiling ng ating Diyos. Kaya naman kung tayo ay nananalangin sa harap ng imahe ng mga santo o ng mahal na Birheng Maria, nalalaman natin na tayo ay dumudulog mismo sa kanila at hindi sa larawan na nagre-representa sa kanila gaya ng sinasabi sa Katesismo. Kaya bilang mga Katoliko, walang dahilan upang itigil ang pagbibigay pagpapahalaga sa mga banal na imahen dahil bukod sa ito ay biblical, ito ay isang tradisyong hindi kailanman magigiba ng mga maninirang antikatoliko. Dahil tulad nga ng sabi ni Mister Curious Catholic patungkol sa mga sacred images, hindi ito walang silbi. Tanging mga unawa lamang ng mga kapatid nating antikatoliko ang mali at walang silbi. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.